Yan, magluluto tayo ng igado. At ito yung mga sangkap ng ating gagamitin sa ating pagluto ng igado. Ayan. Una, itong liver. Kaya lang beef liver ito. Beef liver. Tayo magluluto ng igado. At ito yung mga sangkap na gagamitin natin sa ating pagluto. Ayan, meron tayong beef liver, soy sauce, aswete, lemon, at vinegar. Ito naman seasoning. At meron tayong laurel at black pepper, onions, and garlic, chili, uh, seasoning, at oyster. Ang lulutuin nating uh, igado ay purong igado, walang halong mga gulay. Ayan. Ayan, nilagay ko na yung ano, atay. Ayan, lagay natin aswete. Ayan na, may kulay na yung ating igado. Hmm. Ayan. Tapos, lagay na natin yung pinagbabaran. Yan ang ating igado. Ganun lang kasimple. Gawin natin kasi para di ba itong yung nasa loob.
Tiga du du du.
Ano natin? Kulang pa ang ano? Kulang pa yung lasa. Alat niya. Hmm. Yan naman natin para hindi masunog. Ngayon, lagyan natin ng konting tubig. Para maluto natin ng konti. Hmm.
Itong atay, hindi masyado itong pinatatagal sa pagluto kasi titigas. Ayan, okay na ang ating igado. Ito ay purong igado ito. At eh, lagay na natin yung suka. Suka. At dagdagan natin ng konting patis. Para yung lasa. Ito'y mabilisan na pagluto ng igado. Okay na ito. Ayan. Thanks for watching.